Naimbag nga aldaw, Infantanians! Narito na po ang LGU Infanta 2024 POPCEN CBMS na magsisimula ngayong buwan ng Hulyo. Ang Republic Act bilang 11315 o ang Community-Based Monitoring System Act ay naisabatas at nilagdaan ni Pangulong Duterte noong ika-17 ng Abril taong 2019. Ang Community-Based Monitoring System ay tumutukoy sa isang organisadong sistema ng pagkuha ng mga impormasyon ng mga sambahayan na naglalayon na maiangat ang buhay ng mga Pilipino mula sa kahirapan.
Ang Implementing Rules and Regulation nito ay nilagdaan ni National Statistician at Civil Registrar General Undersecretary Dennis S. Mapa noong ika-20 ng Mayo taong 2020.
Ginawa naman ang batas ng CBMS upang magsilbing tagapangasiwa ng magkakawalay na datos ng lungsod at munisipyo. Bakit nga ba mahalaga ang CBMS? Magiging matibay na batayan ang CBMS para una, mas epektibong pag-prioritize ng mga lokal na pamahalaan at concerned government agencies na kinakailangang polisiya sa programa para sa pagkakaloob ng pangunahing serbisyo sa mga mamamayan. Pangalawa, mas mainam na service facilities at infrastructures. Pangatlo, mas maayos na targeting ng mga eligible social protection program beneficiaries, lalo na sa mga vulnerable sectors. Ano-ano nga ba ang mga benepisyo na maaari nating makuha mula rito? Una, paglikha ng bagong magkakahiwalay na datos na kinakailangan para mag-target ng benepisyo sa iba't ibang programa. Pangalawa, pagsasagawa ng mas komprehensibong pagsusuri sa kahirapan at pagbibigay prioridad. Pangatlo, pagbuo ng disenyo ng mga naayong polisiya at interbensyon. Pang-apat, probisyon ng mekanismo upang mag-monitor ng epekto ng iba't ibang programa. Panglima, probisyon ng impormasyong maaaring gamitin sa pagpaplano. Pang-anim, pagtaguyod sa koleksyon ng datos, pagbabahagi ng datos, at sistema ng pamamahala ng impormasyon na igagalang ang pangunahing karapatang pantao, pampribado, at pagtiyak sa kalidad ng datos. Pangpito, pagtaguyod ng CBMS database sa nasyonal, lungsod, at munisipal na antas. At panghuli, paglikha ng kinakailangang estatistika mula sa mataas na antas upang punan at suportahan ang datos sa lokal na antas.
Ano nga ba ang mga impormasyon na kokolektahin ng CBMS? Ang mga impormasyon na kokolektahin ng CBMS ay ang mga sumusunod. Para sa household population, core and other demographic characteristics, migration, education, economic characteristics, health, food security, assistance from abroad, formal financial account, public safety, social protection and assistance program, water, sanitation and hygiene, housing characteristics, access to public transportation, and internet access. Para naman po sa institutional population, mayroon tayong residence status, core demographic characteristics, at education. Huwag pong maabala sa mga datos na nakolekta sapagkat ito po ay dediretso sa sistema at protektado ito ng Data Privacy Law. Para naman po sa iwas scam at budol, paano mo nga ba malalaman na legit ang isang CBMS enumerator? Ang isang CBMS enumerator ay nakasuot ng CBMS cap, CBMS shirt, CBMS ID, CBMS bag, at mayroong dalang CBMS form and tablet. Hinihikayat po namin ang lahat na makiisa sa layunin ng POPCEN CBMS. Infanta, let's do it!